Guys, arya tayo. Arya tayo. <laughs> Akala ko naka-open na yung camera ko, hindi pa pala. Pangalawang area ko na to, guys. Pangalawang area. Maalon lang, galaw. Hindi ko nga sana i-video, guys, magalaw kasi. Dala na sa kanal yung lambat ko, guys, ng alon, ng ano, agos. Malakas ang agos. Sa kanal na niya dinadala yung aking ano, lambat. Sa kanal na. Malakas kasi ng agos. Maalon pa. Malakas na, guys, ang alon, ang agos, malakas pa nga, maalon-alon pa. Binalikan ko ulit yung spot ko, guys. Wala akong huli kasi sa iba. <laughs> Kaya dito naman ako nagbalik. Binalikan ko na lang. Paswertehan na lang ulit guys, kung meron din. Sana meron, guys. <laughs> Abot pa rin dito, guys, sa ano. Tapos ko na, guys, yung pangalawa. Pangatlo naman.
Kalakas guys ng agos. Tapos medyo maalon-alon pa. Silaw. <laughs> Pangalawa pa lang guys yung aking area. Pangalawang area pa lang tayo. Ito pa isa, hindi pa na area. Tatlong area kasi ako guys. Kadalawa pa lang tayo. Yung isa guys oh. Pa. Yan pa yung pangatlong area ko. Yung una guys, hindi ko na video yung unang area ko. Ano kasi, magalaw kasi. Yung itong pangalawa ko, magalaw pa rin. Maalon. Binalikan ko na lang ulit yung dati kong mga inaryahan guys, kasi doon sa ibang inaryahan ko, wala na laman. <laughs> Ayaw ko lang dito kung meron. Wala man dyan mamaya, ay bukas pala. <laughs> Ito guys, gabi pa to, papandawin ko na to. Babatakin ko na. Kasi malaki may ang kate. Dali araw. Mga ano, 12, ganon. 12 ng dali ng ano, hating gabi. Alas 12. Batak na ako na yun. Para maka ano tayo guys. Para hindi tayo maabutan ng kate na malaki. Bukod sa kate, baka basurahin tayo guys. <laughs> Kasi malakas ang agos kasi malalim ngayon, medyo malalim ng tubig niyan. Isang gabi ko pa lang napahingahan to guys. <laughs> Ewan ko lang kung may laman pa to. Okay guys, may naman. At ano, mag-area pa ako isa. Pakita ko rin sa inyo pagdating ko sa ano. Guys, pangalawa, pangatlong area ko na. Pangatlong area ko na to guys. Ito lang ako sa likod. Diyan lang sa kabila yung inaryahan ko. Yung dalawa. Tapos dito naman ako sa kabila. Isang ano na to, isang playa lang, pagkabilaan ng area ko. Sana mayroon. Para ayos. Para okay sa all right. <laughs> Sana may laman parehas. Kung makabawi man lang to guys sa ilang piraso na kanina. <laughs> Sana may makahuli ka man lang para okay sa alright. <laughs> Okay guys, thank you, thank you very much. At bukas na lang uli. Bukas na tayo magkita-kita uli. <laughs> Kailangan matapos na area to, guys. Medyo magalaw dito, maalon kasi labas na to. Shout out na lang sa inyo lahat. Bro Joel Chico Sanot, shout out sa inyo, pati sa pamilya mo, pati sa mga kasama mo dyan. Ingat, ingat. Ingat po tayo lahat. Bye-bye, bye-bye na po. Okay. Ingat. Bye-bye.